Magandang buhay po mga kalingap sa mapagpalang araw. Nakatapos tayong uh, ayan, patubig. Try natin magtanim ng uh, kamatis at talong, no? Yan po yung ating talong. Try natin dito. At ngayon tayo magtanim, ano, hapon. At sakto, basang-basa ang uh, lupa. Ayan, oh. Grabe. Talagang uh, basa ka na. Hmm, hapon na mga kalingap, ano? Mhm, mhm, huwag niyo tukain. Oo. Shh, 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 shh. Ay, talaga, oh, talaga naman. Ay, napakal pa talaga. Uh, ay, yan natin yung problema, ano, mga ating alaga. At wala pa tayong kulungan kasi. Pagka na maggawa tayo, gagawa tayo ng kulungan yung uh, net. Tapos bawasan na lang natin yung kanilang uh, pakpak, ano, para sa ganun ay hindi sila makalipad. Uh, soon, ayan, pag may pambili na tayo ng net, uh, tanim mo tayo ng uh, talong at kamatis. Ah, huli, ano, uh, pinapauna ako. Tayo expert, no? Uh, ito ay uh, practice, practice. Practice para tayo ay uh, matuto. Yung ating mga gamot-gamot. At itong ating uh, binhi, ano, ay ang binhi ay uh, ayan, yung kwan lang. Sa wala natin kamatis yan. Mm. Hindi makalapit si Kokoy dahil may tubig. Ah, ha, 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 ha. Ayun po, ayun, may daga doon. <laughs> Daga si te, tawag ito, siligaw. Mhm, uminom.
Uh, plastic mulch na to mga kalingap, ano? Gagamitin na natin kahit kwan, kahit sabihin natin uh, piki, ano? Dahil uh, napakalambot. Hindi ko alam kung uh, piki o hindi. Pero sana hindi yung ganito, ano? Napakakuan pag uh, mainit po ay uh, sisira. Mukhang ang daling mabutas. Aha. Ayan. <laughs> Napakalambot mga kalingap, ano? Aha. Nagtanim tayo ng talong. Talong to mga kalingap. Tapos na natin yung kandon, yung uh, aha. Mm-hmm, pwede. Tapos na tayo doon yung uh, kamatis. Ano naman talong. Yan. Sana'y makabuhay tayo ng talong. Ayos. Mm-hmm. Transplant na tayo. At kwan. Sayang yung panahon dahil uh, nakapagkuan tayo, nakapag uh, patubig. Yan. Okay naman, oh. Okay naman. Ang ating uh, tubig ay no. Mm-hmm. At basang-basa ang tubig ay lupa. Masaya. Yan, piliin natin yung malalaki. Mm-hmm. Alright. Walang pataba to mga kalingap, no? Walang tawag ito, walang walang basal. You know? Tinatawag. Ayos.
Okay naman. Okay naman yung ating uh, pinagpunlaan o yung ating uh, lupa, no? Kahit paano ay sumasama naman. Ayan, wala na tayong proper uh, sukat, no, kung gaano ka kalayo ang talong. Pero kuha natin mga two, two rollers. Tama ba ako? Two, two rollers. Pwede na.
Uh, bago tayo, magbago tayo. Uh, medyo layo-layuan natin ang space. Kasi sisingitan natin to ng uh, sisingitan natin ng sitaw. Yan mga kalingap, ano? Uh, medyo nilayo-layo ko ang space. At uh, sisingitan nga natin ng sitaw. Ayos. Kailang gabi na mga kalingap. Ito, oh, nakakatuwa po. Nakakatuwa po ang uh, magtanim. Yan. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Aha. At saka sa gilid natin ilagay. Para doon natin isisingit yung uh, sitaw. Mm-hmm. Binabi na tayo sa ating uh, pagtatanim, no? At subukan pa natin magtanim. Uh, buksan natin yung ilaw dito sa ating uh, kubo. Baka pwede.
Ay, subukan natin.
Subukan natin.
Ayan, try natin magtanim. Kahit gabi. Tapusin natin yung uh, plot na yan. Maliwaliwanag naman. Ayun, oh. Kaya hindi rin kita doon, no? Madilim. Pero tanim tayo, tanim. To be continue, mga kalingap. To be continue bukas. <laughs> Ah, talagang uh, madilim na rin. Hindi kaya, hindi abot doon sa ating uh, pinag uh, tataniman yung uh, ilaw dito sa ating uh, kubo. Okay. Bukas ulit.
Six and a half hours later.
Magandang morning, ano, ulit. So mapagpalang uh, umaga. Ah, tayo'y tutuloy natin yung ating uh, pagtatanim ng talong. Dito nga.
Alright. Tapos natin. Thank you, thank you.
At ito mga kalingap, uh, pagkatapos ng ilang araw, ano, tuyo na naman ang ating uh, pina ayan, flooding, no, na pagdidilig dito sa lupa. At ito ay uh, tanggalin natin yung ating nilagay na kanyang uh, silong dahil uh, sobrang init. Hindi kaya po ng ating uh, tanim. Uh, ayan po, kung ano yung uh, nakikita nyong mga mm, saging, no? Salang saging. Yan po ay uh, talong po ang kanyang nilililiman, no? Tanggalin natin ang kanyang uh, uh, lilim ngayon.
Charan! Hello! Charan! Charan!
Mm-hmm. Yan, ang talong. Uh, suggest nga po kayo mga kalingap, baka may nakakaalam dyan na gamot. Uh, kung mapapansin nyo po, ay uh, may mga kumakain na. Uh, wala pong uh, lanit. Lanit sana ang pang-i-spray ko. Kaya lang wala po dyan sa ba, ano, no? Sa mm-hmm, dyan sa baybay, bilihan. Ayan, dalawang store po pinuntahan ko na bilihan po dyan, wala. So suggest po kayo kung ano pong uh, uh, alternative na pang uh, pamuksa sa mga, ayan, kung ano pong uh, piste. Oh. Yung hindi naman uh, hazard sa mga kalusugan ng tao, no? Sobra, no? Ayan. Kinakain na po nila, oh. Bagong tanim. Ayan, oh. May ikuan kagad, oh. Tawag dito. Mm, yan, oh. Yan. Kinakain po nila yung ating uh, talong. Nakaw. Kailangan talaga maremedyoan to. Yan, wala po kasi pang-spray na lanit. Gamot. Kailangan pupunta pa tayo ng bayan yan. Oh, wala. Binutas-butas na. Yan, oh. Wala ka. Wala na. Mauubos na. Ngayong okra po ay, uh, yan, kapapataba lang po ngayon. Uh, naglagay na sila ng uh, fertilizer. Pataba. Uh, Mga kalingap, sa mapagpalang araw ulit, no? Yan po ang ating isa sa mga kaganapan. Ating uh, pagtatransplant ng uh, talong hanggang sa paglalagay at pagtatanggal ng uh, kanyang uh, uh, tawag dito, yung ayan, takip para hindi masyado malanta. So, so dahil sa sobrang <laughs> ayan, agaw pansin si Kwandor Kokoyo. Ano ba ginagawa? Hinahabol yung kwan. Hinahabol yung yung uh, tagak. Ay, grabe. Talagang mga ngaso na si Kokoy ah. Ayan, nawala ako. So, ayun, ano. At may problema ulit. May agad-agad may problema, no? Dahil ang ating tanim ay, uh, <laughs> ayun, hinahabol talaga. Uh, problema po ay uh, may kumakain sa ating uh, talong. At uh, ang alam ko lang kasi ay lanit. So, may nagsuggest simbos daw, simbos. So, sana nakabili tayo, no? Sa ating spray natin ngayong uh, gabi. Uh, sayang, gabi na. So, bukas na lang. Sana ay huwag maubos, ano? Uh, hindi ubusin ng, uh, ayan, kung ano man po yung uh, kumakain. So, muli, salamat, salamat. God bless po sa ating lahat, ating mga sponsors, subscribers, and Kuya Val, ating na Kalingap Rab. Yan, Team Kalingap, shout out, no? Uh, Team Kalingap pa rin ako. <laughs> Ay, ha, pasensya nyo na lang po si COCOMARTY at uh, ito, nagbubuhay bukid muna. Dahil sa tayo wala pang uh, pang-ayuda. Ayan. So, sana, ayan. Uh, successful tayo sa ating uh, ginagawa ngayon uh, dito. Para soon ay uh, ha, makapag-charity tayo. Uh, silent subscribers, salamat. Silent viewers, salamat. And bye-bye, bye-bye. God bless. Ingat-ingat tayo lahat. Thank you, thank you. I love you all. I love you. Thank you. God, thank you.